Mga Marites, blind items ba hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan ng pagiging Marites. Dahil ito na po ang inyong segment na kinahuhumalingan at kinahuhul at pilit na hinuhula ng The Who!
The Who! Gusto ko yung pilit na <laughs> hinuhulaan na.
Oo, di ba?
Parang pinahirapan naman natin sila sa panghuhula.
Ayan.
Hindi naman.
Ikaw pa, ang dali-dali mo, di ba?
Ang dami nga nakakahula eh. Di ba?
Oo, ako hindi ko, hindi ko na mabasa.
Super. Kahit walang clue, may mga nakakahula.
Lobat na ako.
Ang galing nyo.
<laughs> Robert, yung telepono ko, ha?
Okay!
<laughs> Hashtag please, Choppy.
Hashtag Choppy! Choppy talaga, Choppy.
Ay, ito wala. Oh, Choppy.
Mm, kanino yan?
So, choppy na chop.
Ay!
Ano, chop? Ano yun?
Eh, choppy eh. Hindi naman C H C A eh.
Sinugi. Oo.
Hindi. Di ba pag ano yan, uso yan. Ano ito? Singer yan. Singer-composer na magaling.
Oh.
Singer-composer na magaling.
Oo. Di pag choppy, di ba?
Okay.
Di ba alam mo, oh, hello, hello. Ay, choppy ka, choppy ka.
Ah, choppy pala na ano.
Ah, yung signal ang choppy.
Oo. Di ba? Kasi nga ito, ano to, yung talagang galing sa isang probinsya sa malayo, na-discover yung galing.
Mm-hmm.
So, nagkaroon ng hit, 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 hit. So, kaya lang, pag ni-interview mo yan, ini-interview siya, ma-, ma-, maliwanag sa una. Ayan. Diba? Yes, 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 yes. Yung, habang tumatagal, humihina yung boses niya, humihina. Tapos pag natanong mo na yung love life niya, nagiging choppy na siya, hindi na siya mapagsalita. Yun yung sa larangan ng music yan, hindi nyo, naku, mahirapang hulaan yan.
Oh.
Pero sikat yan.
Ano ba yung lalaki?
Lalaki, male si, oh, lalaki.
Lalaki. Bago pa.
Bago pa. Basta mm. sumikat nung pandemic yata, di ba uso-uso mga streaming?
Ay, oo.
Oo, di ba?
Mm-mm. May idea ko pero hindi ko rin siya kilala. Daw rin siya sa akin.
Oo, di ba? Ano, yun kasi na, basta next week, mga, mga taga Viva Records artist mag-guest dito.
Actually. Actually.
<laughs> Uy, magagaling naman ang mga...
<laughs>
May mga alaga ako sa Viva Records, ha?
Oo nga, di ba?
Oh, hindi mo alam, alaga mo pala ang dinaho niya.
Na, nice, oh. Oo, da.
Oy, hindi, babae alaga ko.
<laughs> Okay, ah, yun na nga.
<laughs> At magigas dito sa atin.
Oh, sige. Oh, next week, guest namin si Marion tsaka si Rodessa.
<laughs> Rodes.
Yun.
Ang ganda ng pangalan, ano?
Oo, di ba nagpakisikat sa kantang Kisame.
Oh, di ba? Clue!
Ayun na nga, hindi, hindi, hindi siya yun.
Yun na nga yung clue, Viva Records.
Di ba, kilala
<laughs>
Ayun lang. Ang dami-dami kasi dun eh.
siya. Oo.
Dadagdagan ko ng clue.
Ah, sige.
Mm-mm.
Ang manager niya ay uh, singer din.
Singer ba? Hindi ko alam.
Ah, singer. Controversial din yung manager?
Ay, oo, yung ka-, yung kaibigan mo?
Yes!
Oo.
Siya ba yun?
Oh.
Hindi ko
Ah, siya
Oo.
alam eh.
ba?
Ay, hindi ko kilala yung manager no.
Ang kanta niya, Hugot.
Hugot din, oo.
Mm-mm.
So, hi Freedom Boys!
Grabe kayo.
Sa Marinduque, pumunta kami dyan sa uh, October two, three, and four sa, sa Marinduque.
Maraming may gusto dyan. Magaling yan.
Punta kami roon. Ah, di ba?
Hindi naman Monday and Thursday yan, ha?
Hi to my sister Ness and my bayaw Eddie sa Michigan, Eddie Proctor. Si Amain, uwi na yan next week yata, pauwi na.
Hi, Amin!
Tapos yung mga Freedom Boys, oh, si Oliver, si Tinoy, si Unyo, si Albert, si Christian na namamlantsa ngayon, si Oscar, tsaka iba pa.
Gusto mo 'yan na namamlantsa ngayon.
Si Robert, Freedom Boys.
<laughs> Si Robert, si Robert Cho ano, Tiongco, oh, yun 'di ba?
Oo. 'Di ba si Sean?
Si Sean Roseta, hugutin si Diego, ya ba oh, ya oh, maging oh, we mga magiging member
Mm. Si Diego, si Yani, si Nicola. Welcome to Empress.
Hindi ko kinaya talaga, promise.
natin ng Empress yan, 'di ba? 'Di ba buong Marites, 'di ba? Yun.
Of course, mga digital ano yun, no, creator siya at saka ano, no.
Oh, 'yan. Ayun na lang po, hindi wala na akong wala akong mabasa, lowbat na ako lagi ng ganito.
Ayan na. Oo, baka sabihin naman ng mga
Next.
Next.
nanonood.
TsinugiNa.
TsinugiNa.
Sa akin 'yan, teka muna para akong nahuhubaran dito.
Tsinugi na. Tsinugi na.
<laughs>
Oh, pag sinabing tsinugi na, yun na nga.
Oo.
Mm-mm.
Eto na nga, ah, eto na nga talaga.
Eto na nga ay.
Ah, sikat na aktor 'to, ah, recently kasi, ah, sunod-sunod din yung mga, ah, na nauugnay sa kanyang mga controversy.
Hmm.
Okey. 'Pag sinabi ko yung isang controversy, hulang-hula na kung sino 'to.
Mm-mm.
So, hindi ko na sasabihin kung ano yung isang pinaka-main na controversy niya.
Just recently? Mm.
So, may ka-love team siya, itong aktor na 'to.
Hmm.
Pero yung contract niya dun sa isang endorsement niya, hindi naman kasama yung ka-love team. Tapos yung endorsement niya na yun, kung tutuusin mo, hindi naman siya yung tipong pang-wholesome na wholesome na produkto.
Hmm.
Pero among his endorsement, ito pang hindi gano'n ka-wholesome na ine-endorse ang talagang right away tinanggal siya, tsinugi siya.
Ang nag ang Grabe naman.
Yes, ang tingin namin nasa kontrata. Siguro na
Ah.
Hmm, oo pwede.
ngayon nagtanong-tanong ako.
Pag sinabing hindi wholesome, example ah, kunwari underwear ang pinu-, ang produktong uh, pinapa ini-endorse.
Eng.
Ah, hindi pa rin.
Oh, sige pa, hula pa.
Condom. Ah, hindi pa rin.
Eng.
Condom, may nag-endorse ba ng condom?
Meron. Ano ba?
Nagtatanong lang ako.
Happy si Missus, may mga ganon.
Oo.
Oh. Oh, wala na kayong hula?
Wala.
Wala na.
Oh, alak.
Ay ay parang alam ko na yata
Ah, alak.
Oh, 'di ba?
yun.
Oo.
Ngayon nagtanong ako, sabi ko, "Grabe naman, bakit tsinugi, eh, hindi naman din kasama yung ka-love team dun sa ano, sa endorsement na yun.
Oo.
Saka parang hindi naman yung pang-wholesome ang ine-endorse."
Mm-mm, mm-mm.
Oo.
Ang sagot sa'kin, kasi daw yung alak na 'to ay medyo may pagka, ah, ang weird nga, eh, may pagka-family ano.
Loyal? Oriented? Diyos
Oo.
Meron bang alak na pang ano?
ko ano.
Oo, yun nga din na kung titingnan niyo daw yung mga mga T V C nito, yung mga ano nila,
Baka eh, sa marketing ano nila, strategy. Oo.
Hindi lang pampamilya, pang sports pa.
parang
<chuckles>
<laughs>
Grabe, totoong alcohol na 'yan, yun talaga.
<laughs>
Pero anyway, ganun nga daw. So, parang yun ang tinitingnan nila na baka isang reason yun. Baka nung pumirma ng kontrata talagang,
Merong
Naka-stipulate siguro na
ah, may naka-stipulate na walang
oo.
wag.
mga negative ano.
Negative ba ang alak?
Hindi, walang mga negative controversy or mga issue.
Ah, so sayang, tsinugi na siya doon.
So, talagang tsinugi na daw siya dun.
Oh, sayang naman.
Ayun.
Ano ang clue, P H D?
Ay, sikat na aktor nga at mga maraming mga kung anik-anik na controversy
Sikat na nga, 'di ba hindi mo man nakuha?
Ang, ang feeling ko kasi hindi na siya sikat ngayon eh.
ngayon.
Charot! <laughs>
Ah.
Grabe ka.
Hindi, sikat pa rin 'to.
Of course.
Oo.
Pinag-uusapan nga ng bongga, eh. Oh, yun na.
Giveaway na giveaway.
Ay, yun na nga, eh, sabi ko
Oh, dapat eh,
Oo.
nga sa inyo gi kung siya hindi niyo mahuhulaan, feeling ko yung sa'kin mahulaan niyo.
nagdadala ako ng power bank dito. Oo.
Oh, yun na.
Oo, ang dami na namang magte-text. Oh, greet na!
Oh, greet na. Ah, as in magbabati.
Hmm.
Hindi ko alam, wala na akong babatiin. Batiin lang personal di ko na mabasa yung ano, wala na akong oo.
Ah, eh, si si P H D ang nag-ano, eh, oh.
Hindi! Ah, 'di babatiin ko ulit Ate Janet, happy birthday again. Oh, magpakain ka ha. At, ah, si Gio na nasa Bataan ngayon, Gio, oh, love ka ni mommy, alam mo 'yan.
<chuckles>
Parang bata, eh, 'no? 'Yan.
Laki-laking bata 'no?
Oh, correct, ang laki-laking bata, oh.
Gano'n talaga.
'Yan po, ah Ay!
Alam mo 'pag nakita niya si Gio at saka siya magkasama, "Anak mo ba 'yan?
Oo, oo.
Sa'yo ba galing 'yan?"
Lumabas ba?
Lumabas ba sa'yo?
<laughs>
Anyway, ano din, gusto ko ding ano, mag-condolence sa buong pamilya ng isa sa mga kilala at, ah, sa'kin na napakabait na cinematographer na
Hmm.
Ay, oo nga, oo nga rin.
si, ah, Romy Vitug.
Yes, award-winning.
Ah, condolence po sa naulilang pamilya at saka siyempre, ah, rest in peace, ah, Sir Romy Vitug.
Tito Romy, oo.
Ah, napaka isa sa pinakamahusay talaga
At saka
Mahusay at saka mabait ha, 'di ba?
na ano.
Yung dating photographer din ng Gasi, Graphic Art Service, si Tony Tantay, ah,
Yes, si
Mm.
ah, puma nama pumanaw na rin kanina yata.
Mm.
Kanina, kapatid ni Al Tantay.
Kapatid naman ni ng aktor na at direktor.
Aktor-direktor na si Al
Altan
Oo, nakikiramay po Marites.
Tantay, oo.
Yun po.
Yes.
Oh, next.
Napeke! Oh, napeke.
Napeke, ito isa na TsinugiNa, isa napeke.
Oo nga.
Ano ba 'yan?
Napeke kasi Mm,
Ang ano Choppy.
Choppy, ano ba 'yan parang
choppy, na-tsugi,
TsinugiNa, napeke.
Puro puro nega maano na.
napeke pa. Hindi naman, kasi parang nagsisisi ngayon ang isang award-winning actress na nagpamilya na siya, hoping na siyempre alam mo na 'pag nagpamilya ka na parang feeling mo lifetime na talaga ito and everything.
<laughs> Oh. Oo. Hmm. Oo.
And nung, ah, mga panahon, ah, since alam naman ng buong showbiz ang history nitong actress na 'to na galing talaga siya sa alam mo yun, sa mahirap, na talagang umasenso, naging milyonarya or bilyonarya pa nga siguro or what, na parang nasabi sinasabi ng mga nakapaligid sa kanya ngayon na napeke kasi yung napangasawa niya, ang ang buong akala niya is super bilyonaryo, galing sa pamilyang napakayaman, maraming pera, maraming connection and everything. Only to find out na baon pala sa utang, di umanong may mga binabayaran,
Ayun na.
Saklap naman.
may mga transaksyon sa pulitika at sa gobyerno na mga pumapalpak at hinahabol sila, mga ganyan. At ang pinakamatindi, parang nautangan nito ang isang napakakontrobersyal na personalidad na nakakulong ng kung ilang daang milyong piso. So ngayon itong
Ah.
Nakakulong pa?
nakakulong pa.
Oo, yung ano, ah.
Ngayon ay since ngayon ay parang alam mo na, pabago-bago ang mga takbo sa labanan sa pulitika, biglang may may nakakalaya, biglang may binibigyan ng parol, biglang alam mo yun, alam mo na.
So parang malapit ng itong pinagkakautangan na to ng daan-daang milyon, malapit ng makalabas at nagtababanta na sabi, maghanda na po daw kasi parang plano ng singilin itong napangas yung pamilya nitong napangasawa nitong sikat na sikat na aktres.
Ay. Nose ko na. Yun nga.
Hmm.
Nakakaloka, nalulungkot ako sa balitang ito. Kung alam mo yon, di ba? Parang ang, da, ang, ang tagal mo nag bata ka pa, ang dami mong investment, tapos biglang chuk, na napeke ka pala.
An parang oo, para parang parang shady ba?
Hmm. Shady.
Shady.
Shady ang background.
<chuckles>
Parang ganon.
<laughs> Oh, 'di ba?
Kasi nga pag may mga transaction kumbaga sa gobyerno or what, alam mo naman din ang gobyerno natin.
Ah, siyempre, oo.
Uh, ako po in general po itong sinasabi ko eh, kasi alam naman din ng mga kamarites natin, ang mga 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 red tape at kung ano-ano mga ano sa gobyerno, ayun.
No offense me oo.
Ang dami nga dyan mga bilyon-bilyong ano, hindi naman napaparusahan, di ba? So na-involve yung itong actress na ito na napakasikat pa rin naman na hanggang ngayon.
Hanggang ngayon?
Oo, oo.
Di ba? Ay! Uh, Mayora Cheryl Sampal, ang mga taga-Pulanggi dyan.
Gets ko na, eh, kung sino yung lalaya, eh.
Ako, inintay nila itong blind item na to. Hello po sa inyo at maraming salamat. <laughs> Kay Mayor Gemma Onghoco dyan sa um, uh, Guinobatan Albay, kung saan nanggaling si Elizabeth Oropesa. Hello din po sa inyo, di ba? At kay Mayor Ariel Non ng Jose Panganiban. Mga mayor ang binabati ko ngayon. Ano, parang sila yung source ko. <laughs>
Oh, alam niyo na kung sino yung source niya ng The Who.
So anyway, ano po? Ano po yan? Ano na yan? Mm-mm.
Oo.
Ah, yes.
Yes! Bago ko po, it, ano yan, uh, uh, Jeric De Los Santos and Roger Esmer dyan sa Connecticut. Malapit na rin po tayo magkita-kita. Kay Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia. Ideal Vision, Doctor Jessica D, Doctor J. Ricasata, and Doctor Sheila Ricasata ng Faces and Curves, and Doctor Um, Jess Solis ng Gorgeous, ano. Ang San Miguel Beer, malapit na. Ang Regents Foods, malapit na rin po. Abangan nyo lang po yan. Dahil kagaya namin dito sa Scat Media, open po kami sa mga booking, sa mga nagpo-podcast, ano pa P H D?
Scott Media, oh. Oo.
Ah
Rentals dito, mga commercial shoots na ano, 'di ba?
Mm.
Mag-recording, et cetera.
Recording.
Naku, napakaganda ng mga facilities, napakaganda ng mga equipment, talagang high-tech.
High-tech.
And very affordable.
Ayan.
Oh, di ba? Diyos maray na banggi po sa Induga, boss.
Yan na.
Oh, ano Marites?
Oy, bago tayo mag-ano, mag
Oh. Saan?
Ay!
Sige, sige, wala na
batiin natin yung ibang
Oo.
akong mabasa.
mga ang daming ano, eh, ah, bago tayo mag-goodbye.
Oo.
Alam mo, tuwa-tuwa ako dyan. Sabi ni Carissa, I don't give a damn, Dean Jun Nardo twenty twenty-four, love it! <laughs>
Oh, sabi naman ni Don G, may boyfriend po yang si Francine na taga G M A, di ba?
Kayo na lang muna. Baka may ano na.
Wala.
Ah,
Ah?
Wala.
my lips are sealed.
Uy, hindi, oh.
Ah, sabi ni Lawin Jonio,
Talagang gumanon ako.
Hmm, hindi ko na
ah,
Mm-mm.
pabasa naman.
haha, basta masaya ako habang nanonood sa inyong tatlo, watching from Hong Kong.
<laughs> Eto na, oh, sandali.
Ayan, hello po.
Oh, ikaw, ano pro?
Ito si Beverly Manansala, sana tigilan na nila si Daniel, nakakaawa na pati pamilya nadadamay. Yung siguro yung sinasabi nating the price of fame and everything, ano?
Yung
Ganun talaga, pinag-uusapan.
Di ba?
Ganun talaga, kasa
Oo. Ah, Dean,
Tapos ayan.
ano yan,
So,
oo.
kasama yun.
ah, gusto lang mag mag-apologize kasi po sa delay-delay kanina. Nagkaroon po ng technical difficulties bago kami mag, ah, stream. Ah, pasensya na po, pipilitin namin maging regular po ito na maayos. Alam niyo naman 'pag live kung ano nangyayari. Andiyan si Diego, andiyan si Robert, 'di ba?
Ang ganda nun, tuloy-tuloy ka, wala kang buckle.
Oo, in fairness, yan.
<laughs> Wala nga ako.
So yan, nag-a-apologize po
Opo,
<laughs>
kami sa lahat na nag
oh, sorry po, sorry. Basta con- continue supporting Marites University.
Correct. At maraming salamat po rin sa lahat ng lagi nagpapadala ng mga mensahe sa amin, especially yung mga nagpapakulay ng aming buhay dito sa Marites University, all over the world, Luzon, Visayas, Mindanao, and outside pa.
Oo.
Thank you, thank you, thank you.
At sa lahat ng natutuwa at nasisiyahan at napapangiti namin, ah, masaya din po kayo kami na kayo ay nagiging masaya sa aming tatlo.
Ayan, 'di ba? Oo.
Yes. At sa mga hindi rin nasa, sa, sa mga hindi naman nasisiyahan, hindi naman natutuwa, at kung ano pa, relax lang din po tayo kasi nandito naman po kami para maghatid lang po sa inyo ng mga na, napupulot din po namin, naririnig, nababasa, at mga nabibigay naman, nakakasalamuha din po namin sa industriyang ito.
Oh. Oo, sa choose to be kind and God is good.
Okey.
Remember that. Oh.
Yay!
Ang bait ni Dean!
Oh, 'di ba?
Oo.
Wala na ako, ayan oh.
Ayan na, okey.
Wala na.
Follow lang po kayo, ah, keep on subscribing.
Marites Univer-
Mm-mm.
Sa mga hin mga kaibigan ninyo, kamag-anak, kakilala na hindi pa naka-subscribe sa Marites University, please tell them.
Oh.
Yes, subscribe na rin po kayo sa Unbearable Channel, Bulgar, Hataw, Chronicle Manila Times, et cetera. Thank you.
At gayon din po sa aking YouTube channel na Rose Garcia Fab.
Oo, ikaw.
At syempre sa aking mga sinusulatan ng pep dot p h, Pika Pika, Abante Tonight at, ah, People's Balita.
Sa akin, Jun Nardo rin po, sa YouTube, tsaka uh, nakilikin nyo yung Tempo.
May YouTube ka na, Dean?
Meron din, matagal na yun. Hindi ko na nagagawa ng ano, video.
<laughs> Oh.
Pagpatulong ako dyan. Thank you sa kay Neil Ramos sa Tempo, kay Marie Chris Nicasio sa Hataw, uh, Salvi Asi sa P M P S at saka si Ian Pariña sa People's Tonight.
Okay.
Oh, talik-,
Oh.
So,
tangkilikin po ninyo gaya ng pagtangkilik ninyo sa Marites University. So mga Marites, hula-hula na!
okay.
Yan po ang The Who mula sa Marites
Marites
Marites University!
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 Thank you po!
Thank you!
Thank you, thank you!